Guys, may konting tip lang ako. Paano mo malalaman kung sira yung bearing ng torque drive mo? Bearing ng torque drive mo. Sa mga beginners po dyan, no? Sa mga nakamatic. Paano mo malalaman kung sira na yung torque drive bearing mo? Simple lang, ganto. Pasok mo dyan, oh. Pasok mo. Ngayon, paikutin mo yan. O, di ba? Smooth lang. Pag wala ka nakitang maingay, ay hindi ka wala ka narinig na maingay, ibig sabihin good yung bearing mo. Iingay yan. Wala, oh. May parang sumasabit dyan. O, di ba? Smooth lang. Mga sumasabit dyan. Simple lang yan, oh. Sa mga beginners, ganyan lang. Paikutin mo lang. Oh. May maririnig ka dyan. Kung iyan ay sira yung bearing ng torque drive mo. Ganun lang. Kahit nga yung kinakapa mo lang na ganito, hindi mo matetest yan kung ganyan, kung sira yung bearing mo. Kailangan isasalpak mo talaga dun sa may mismong lagayan yan. Yan lang. Sana nakatulong. Peace out.